Guys, good day! Happy Wednesday! Oh my God, today is Wednesday and today is Pictorial si Brenda. So na-late na tayo kasi nag-ano pa tayo na nagtinda pa tayo sa Claveria and sold out tayo ngayon. So swerte talaga ngayong day kasi dalawa sold out tayo. Good, dalawang good news, sold out tayo. And Pictorial si Brenda pa sa kanyang birthday. And pupunta tayo ng farm. <laughs> Yan. Kasi nagtugbong ko, sabi Tagalog eh. Basta umuwi ako sa saan dahil meron tayong event tomorrow and it's a civil wedding tomorrow. So simple celebration lang and it's my ano, nag-contact sa akin, so friend lang, so kaya low-key lang <laughs> na budget and low-key lang na event. So pupunta din natin kasi friend naman natin and papasok na tayo sa farm, guys. So kita ko sa mga post nila that they are having fun of their outfit, no? Ang gaganda nila. Pero the question is, sino kaya ang pinamaganda? So hindi na ako nag-video sa dulog kasi nasa dulog kami. Ah, lima kami kabuk ay lima. So nakakahiya na mag-vlog ng lima. <laughs> Tapos sa isang dulog lang siya, isolated area lang siya. Unlimited area lang siya. So let's go to farm. Dito na tayo sa farm, guys. And yan ang suba. Ang Ilog Pasig. Check. Ang Hinaguan Nature Farm River. So ano kaya? So meron din mga updates. Mag-update tayo sa mga bago dito sa farm. So ayun, I think nagugulo na sila kasi meron na silang, nag-snack na sila. So ayan na. Why is it closed? Yeah. Napay pizza, day? Napay pizza?
Wala pa naluto.
Guys, I miss you. Di bakit maldita ka ngayon?
Hello, Mark! Kumusta?
Kasi 200,000 lang.
Ah! Oh. Sa para sa March? Para sa March?
Wala yung mga followers.
<laughs> Bongga kay kada.
Hello,
Basta ala, oh, Claudine. So wala din mo sa birthday ni Brenda. Ingon man siya ha. Klase daw kap as running for cum laude.
Hahabol naman sila. Hanggang 12 naman yung klase.
Nasa Monday dapat na naman kay pa. Ah, ano pa sa Monday?
Ay, Diyos.
Nagyatay.
Ano, yung ako doon.
Lagi na, pati daw ang kuan team Talias.
Karon man.
Ito, may kay Ansing na naglingkod na naman ang isa diya.
Kan mo? Mag-anak mo? Sa Ansing?
Ansing.
Kaya mag-anak mo?
Okay, naghatag si Madam Franz.
Ah, mao gani.
Gani, bugas. Pagka man sa pictorial, bulakaw ng taami.
Na.
Na naglingkod naman ang isa diya.
Ito lang ang makakulik mo kay Judy.
Na, Naglingkod naman noon.
Mao gani. Tarabot ta sa man.
Paglakaw, pwede.
Ay na lang kay kamo man nagsabot kay para inyong anak job vlog sing. Makabalan may pa asa pizza ba yun? Gakuan man na ha? Aras taas eh. Wow, may papizza si Batingting para sa ating snacks. Ang katatapos na nila Brenda nagkuan ayan pictorials. Katatapos na nila mag-pictorials, guys. Lumsa na siya ting.
Ah, abi ra ko kuan kawali sure ana.
Mura na siya.
Ha?
Mura siya jud kawali.
Oh eh, sige na go. Kinupsan and everything. Para sa ko eh. Eh, Tam Jones. Juni hapon?
Oo.
Ah, para dinner guys. Abi ko part sa snack hapon. Huh? Pero sa pizza, <laughs> i-toppings. <laughs> Char lang. Ayan, kinupsan guys.
Ready ka na ba sa iyong photoshoot?
Yes. Gamay bing ha.
Oh, sure. Ayan. Sino ka dyan as fairy floral?
Sa Diwata. Diwata ng kalikasan.
Hala, bayot.
Sa Georgia kay manan ako.
Okay. Our first entry in Daikatok for our floral team birthday celebration ni Madam Brenda.
So hindi pa kasi inano pa tayong photographer.
Oo. So, dyan, kailangan niyang pumasok sa loob kasi, ano, para mas maganda ba? Gi. Oh, di ra ka?
Imuhang concept is murag kuan lang wonder bitaw wala ka wonder.
Wandering the flowers.
Sa cellphone bing bing.
Ayan. So, sulod pa daw, bayot. Sulod pa.
Okay ba na akong
Grabe.
Ang kamot wala ka ga kuan
Wala ka nag-er ba? Ayan. So, nag-er si Ate Lai dyan sa mga dahon, sa mga bulak. Tapos, mamaya, pongers ni Madam. <laughs> Nabali ang sanga. Uy. Ayan, may pa-down-down. Ayan, sunod naman guys ay si Britney. So, naghanap muna ng ating photographer ng spot kung saan naman siya magandang i-photoshoot. Para iba-iba din naman ang kanilang mga, ano, 'di ba? Yung kanilang mga spots sa pag-picture. Ayan. Bayot! Hala, nice kayo. Maika. Ito naman ang susunod na spot. Ayan.
Ayan, nandito na si Bakang.
Yes, Day.
Ang tinapunan ng tubig si Claudine habang kumakain.
Ah, so Day?
<laughs> Ayan, it's Jigjag's turn. Ayan guys, dito naman ang kanyang
Tubo gamay daw.
Tanaw ko kayo mo.
Tubo gamay daw.
spot.
Ayaw lang isikip.
Bayot.
Dili lang kasi.
Kasi
Ayaw kayo pag closer
Hindi, mag-upload pud ka.
Iya, mali.
sa bulak.
Ah, okay lang.
pink ang kanyang outfit and dapat the reflection of the other, the reflection
Ipakita
Kita isa kamot
of the
ng kanta nga magandang dilag, Day.
sa Up, taas ra kayo.
background,
Kanang diya
Magandang
the lights.
siguro.
dilag.
Okay. Okay na to
Ayan.
Siya ay may
gani.
Hala, bongga si Jigjag, ay na siya assistant. Pabor-pabor si Trisha.
<laughs>
<laughs> Pabor-pabor si Trisha Bayot. <laughs>
Bayad man siya. Ay, gwapa kay ka, Jay.
Hala, gwapa kayo si
ay magandang
Ana ang dagway diri din ang mata.
Jigjag.
dilag. Si Jigjag ay magandang dilag.
Oh, takilid man imong dagway ganiya, ana din ang mata diri.
Ano masasabi niyo?
Pero may lawit siya.
Ayaw kay abre ana lang.
<laughs>
<laughs> Ayan.
<laughs>
Ano masasabi niyo?
Ang ganda ni Jigjag. Wow!
Sobra.
Pinaghandaan ang birthday celebration ni Brenda
Okay, 1, 2, 3. Ano gamay?
Ang ganda ni Jigjag.
Mage. Wow!
Dami. Parang tinira yun.
Dili man sad ako unang tiil.
Ay, lagi para maka-plaster, magud kag tarong. Extend. Extend to. Ana, extend ba sexy?
Hala, nasuko ang kuan.
Oh, wala. Dito tanaw sa
Assistant.
Diri sa tanawon.
iya. Ana, oh. Project.
Project bayot.
Oh, ana. Ala bayot, kita.
Hala!
Hulog lang isa ka bot.
Oh, ana.
Off shoulder.
Ana urag diri sa likod di mo paan. Ana. Anay makaana ka sa bato dili na.
Ana.
Sibog daw dito gamay.
Di na kaya.
Di na kaya.
Ah, ala, oh, mali na lang, ana.
Ana lang.
Ana. Oh.
Hiyak daw gamay.
Ah, oo, bitaw.
Hiyak. <laughs>
Noon sa... <laughs>
Ayan, dito naman siya sa may malunggay.
Okay, diri tanaw. 1, 2, 3.
Ayan, ang ating malunggay fairy. Oh, dili ay.
Ana gamay, hangad gamay.
Chada! Chada kay nice kayo.
Tapos ang crown.
Dili din ka dito, imong naong.
Isa pa.
Ayan, dito naman ang kanyang spot sa may A-house.
Ano na, okay na.
Para lang, wow, dibo.
Devotion.
<laughs>
Ay, tsada, Jay.
Bongga.
Wait lang ang buhok.
Hala, lingi gamay bongga kayo.
It, kan daw buhok tanan sa likod.
Witik assistant.
Para sexy ang shoulder.
Hala. Bayot. Nice kaayo. Puti kay glikod.
Kana, kana.
Puti kay siya glikod.
Okay, burst out.
Murag babae.
Bis ay pag lansa di mong balikat nga
Kamot, hipos lang sa.
Murag siya babae.
donggoy.
Okay, ano na. 1, 2, 3. Dire sa tanan. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Dire sa tanan.
Ayan, next spot. Dito naman siya sa may in-house.
Ibo gamay sa Ups kana. Ana lang alok kana nga mata. Nakita ang bugkos sa kanang
Ayan, dito ang kanyang spot sa may hinaguan.
Tanawa, ikaw na dito
Sibog pa gamay.
Pila gid imo pagtuo?
480 lang.
Ah, 480. 480,000.
La, bayot. Ayan na.
Kasi maklaro mi George.
Klaro gyud.
Ito na wide ay.
Ah, ang
Ang bangko.
Ang bangko ka pula. Pag mura sad ka water lily.
Ginukang straw jig-jig. Ya.
Iyak ba?
Ay, sige.
First out. Then balik ka na sa kilid. Angat gamay, gamay lang. Okay, last one. Okay na.
Hey, happy birthday, Sir Dan. Chicken. Patas. Yeah, that's it. Eat! Ay naman, let's eat. Spirit, amen.
Lord, we thank you for this night, Lord God, nga nag-gather ni Lord alon sa pag celebrate sa adlaw na tawhan ni Sir Dennis, Lord God. Lord, mapasalamaton kami Ginoo sa dugang tuig, Lord, nga imong gihatag kaniya karon ang iyang birthday, Lord God. Ug Lord, pangayo namo Ginoo nga unta ihatag nimo kaniya, Lord, ang dugang grasya, panalangin kaniya o sa tibok ng pamilya, Lord, ug ang good health, Ginoo, sa kanunay. Og i-bless pod nimo, Lord, ang nag-prepare aning mga food, Lord God, ug imo nimo ning instrument, Lord, ang mga food, Ginoo, nga mahatag kabasog sa among panglawas, Ginoo. Diya madasig pa kami dina kanimo. Together, bless us, O Lord, in this thy gift.
It's your about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ikaw mag-wish na makadaog ka.
Basta ba?
Ha?
Wala na kuan.
Yay!
Ona tumapindihan. Oy ka preng, ona preng.
Ama, trabahante.
Nagkaon oy.
1-5. Trabante! Alina mo!
Na-stress ko.
Trabante!
Let's eat. Special ba?
Dili ba? Kain, kain, kain.
Kain na.
Relax.
Hindi ka nagkaon.
Treng, kaon treng.
Kaya ako din ito. Birthday, Sir Dem. What's your wish?
Yes, happy birthday, Sir Dan. Wish you a good health and good luck to your new journey in USA. LGBT love win.
Dili atong iampo nga matuman ang USA. Masucceed
Yes, nga makagraduate siya dito.
Happy birthday!
Happy birthday, Sir Dennis. Nanas akong prayer akong mga pansaya.
Palyata. Hindi ka mag-rice? Tinuod na? Si Donna ang rice siya. Wala ba si Mama? Tita wala pa? Mama.